Matagal na hinanap ng beauty queen actress na si Rabiya Mateo ang kanyang tunay na ama. Ngunit matapos ang mahabang panahon na paghahanap, itinakwil si Rabiya ng kanyang ama nang matagpuan niya na ito. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pagtakwil kay Rabiya Mateo ng kanyang biological father. Sa likod ng korona at tagumpay ni Rabiya Mateo bilang Miss Universe Philippines 2020, nakatago ang isang kwento ng pag-ibig na nag-ugat sa dalawang magkaibang kultura. Si Rabiya ay anak ng isang Indian-American na si Mohammed Abdullah Syed Mukiet Hashmi, isang konserbatibong Muslim na nag-aral ng medisina sa Maynila noong dekada 90. Dito niya nakilala at minahal ang isang Pilipina na naging kaklase niya sa Fatima College na kalaunan ay naging ina ni Rabiya na nagngangalang Christine Oxenia. Bunga ng kanilang pagmamahalan, isinilang si Rabiya at ang nakababata niyang kapatid na si Mokmok. Subalit, hindi naging madali ang kanilang buhay bilang pamilya. Noong 2001, nang 5 taong gulang pa lamang si Rabiya, iniwan sila ng kanilang ama upang pumunta sa Amerika para kumuha ng medical board exams. Hindi na nila ito muling nakita mula noon. Sa kabila nito, hindi nagkimkim ng galit si Rabiya sa kanyang ama. Sa halip, ipinagpapasalamat niya ang pangalan at mga katangiang namana niya rito. Ang pangalang Rabiya ay nangangahulugang reyna sa wikang Arabic, isang bagay na tila nagbigay sa kanya ng diwa ng lakas at determinasyon upang harapin ang mga pagsubok sa buhay. Matapos umalis ang kanilang ama, matapang na hinarap ng ina ni Rabiya ang hamon ng pagiging single parent. Pinilit itong mapalaki at mapag-aral ang dalawang anak sa kabila ng hirap ng buhay. Lumaki si Rabiya sa kahirapan, ngunit hindi ito naging hadlang upang magsikap at mangarap ng mas mataas. Noong 2018, nagtapos siya ng Bachelor of Science in Physical Therapy sa Iloilo Doctors College at kalaunan ay naging lisensyadong physical therapist. Nagbigay inspirasyon kay Rabiya ang sakripisyo ng kanyang ina. Hindi kailanman nagsalita ng masama ang kanyang ina tungkol sa ama, kaya naman lumaki si Rabiya na may respeto at pangarap na makilala muli ito balang araw. Minsan, sa pamamagitan ng mga lumang larawan na itinabi ng kanyang tiyahin, naluha si Rabiya nang makita ang mga alaala ng kanilang pamilya. Napansin niya rin kung gaano kahawig ni Mokmok ang kanilang ama mula sa kulay ng balat, hugis ng mukha hanggang sa hairline, para bang isang buhay na replika. Sa kabila ng kanilang pinagdaanan, lumaki si Rabiya bilang isang matatag at independent na babae. Ipinangako niya sa sarili na patuloy siyang magiging breadwinner para sa kanyang pamilya, isang mabuting anak sa kanyang ina at isang mabuting huwaran sa kanyang kapatid. Sinabi niya ring hindi siya titigil sa pagsisikap at patuloy niyang itutulak ang sarili sa mas mataas na antas upang sa araw na muling magtagpo sila ng kanyang ama, maipagmamalaki nito kung sino siya at kung ano ang kanyang mga naabot.
Hindi rin isinara ni Rabiya ang posibilidad na balang araw ay tahakin din niya ang landas ng medisina katulad ng kanyang ama. Nananalangin si Rabiya na sana ay iniisip pa rin siya ng kanyang ama dahil siya mismo palaging iniisip ito. Rabiya's relentless journey to find her long-lost father. Sa bawat hakbang ni Rabiya sa stage ng Miss Universe, dala niya hindi lamang ang pangarap ng isang Pilipina na makilala sa buong mundo, kundi pati na rin ang matagal ng pananabik na muling makita ang kanyang ama. Ang kanyang ama ay isa ng doktor mula sa India na ninirahan sa Chicago, Illinois. Ito ang huling balitang natanggap nila tungkol sa kanyang ama. Sa kabila ng hindi pagkakaroon ng komunikasyon sa maraming taon, hindi kailanman nawala sa puso ni Rabiya ang pag-asa na balang araw ay muling magtatagpo ang kanilang landas. Noong May 16, 2021, ginanap ang 69th Miss Universe sa Hollywood, Florida. Ito ang unang beses na nakalabas si Rabiya sa Pilipinas. Punong-puno siya ng tuwa at pananabik hindi lamang dahil sa kompetisyon, kundi dahil isa rin itong pagkakataon upang subukang hanapin ang kanyang ama. Bitbit niya ang pangalan at petsa ng kapanganakan nito, mga piraso ng impormasyon na maaaring magbigay liwanag kung nasaan na ito ngayon o kung alam ba nito ang kanyang tagumpay bilang Miss Universe Philippines. Hindi lingid sa marami ang matapang na pagbabahagi ni Rabiya tungkol sa kanyang personal na kwento. Sa isang episode na Magandang Buhay noong 2020, ibinahagi niya kung paano siya na-inspire sa kwento ni Gazini Ganados na muling nakita ang kanyang ama habang nasa Miss Universe journey nito. Para kay Rabiya, ito rin ang kanyang panalangin na sa pamamagitan ng kanyang pagsali sa pageant, matutuntun niya kung nasaan ang ama niya at malaman kung maayos pa ito. Hindi niya naramdaman ang galit o hinanakit sa kanyang ama kahit lumaki siyang hindi ito kapiling. Inalagaan at pinalaki siya ng kanyang ina na puno ng pagmamahal. Pinupuno ang kanyang pagkabata ng magagandang kwento tungkol sa kanyang ama. Isa sa mga pinakamalapit sa puso niyang alaala ay noong binilhan siya nito ng piano at tinugtugan siya ng mga lullaby bago matulog. Sa kabila ng pagkawala ng koneksyon, hindi naglaho ang mga masasayang alaala at nag-iwan ito ng tatak sa puso ni Rabiya na hindi niya malilimutan kailanman. Habang naghahanda para sa Miss Universe, hindi lang korona ang nasa isip ni Rabiya kundi ang posibilidad na makahanap ng sagot sa matagal niyang tanong. Para kay Rabiya, hindi pa tapos ang kwento nila bilang mag-ama. Hanggat may pagkakataon, pipiliin niyang maghintay at umasa. At kung sakali mang kailangan ng kanyang ama ng isang anak sa tabi niya, walang pagdadalawang isip na pupuntahan siya ni Rabiya, dala ang pagmamahal at pangakong aalagaan ito. Noong July 2024, malakas ang kutob ni Rabiya na malapit na niyang makita ang kanyang biological father na sa pagkakaalam niya ay 57 years old na ngayon. Matagal nang inaasam ni Rabiya ang araw na muling makita at mayayakap ang amang iniwan siya noong siya ay 5 taong gulang pa lamang. Ngunit tila mas maliwanag na ang landas patungo sa kanilang muling pagkikita.
Isang hindi kilalang tao ang nagpadala ng mensahe kay Rabiya tungkol sa kanyang ama. Hindi niya alam kung paano nakuha ng sender ang kanyang Gmail address, ngunit maganda ang pakiramdam niya tungkol dito. Ayon sa impormasyon, tama ang taon ng kapanganakan ng kanyang ama at nabanggit din na mayroon itong isa pang anak na lalaki. Ibinigay din sa kanyang isang specific address at contact number sa US. Hindi nag-aksaya ng oras si Rabiya at agad niyang tinawagan ang numero. Isang babaeng Indian ang sumagot, ngunit itinanggi nitong kilala niya si Mohammed Hashmi, ang pangalan na sinasabi ni Rabiya na pangalan ng kanyang ama. Sa kabila nito, hindi nawala ng pag-asa si Rabiya. Para sa kanya, malalaman lamang niya ang katotohanan kung personal niyang pupuntahan ang nasabing address. Alam ni Kuya Kim Atienza ang sitwasyon ni Rabiya at nag-alok ito ng tulong. Dahil sa kanyang malawak na koneksyon sa US, nagbigay siya ng pangakong gagawin niya ang lahat upang ma-verify ang impormasyon at matulungan si Rabiya sa kanyang paghahanap. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at pangungulila, puno pa rin ng pag-asa si Rabiya. Ipinagdarasal ni Rabiya ang araw na muling magkikita sila ng kanyang ama upang makapag-usap at sana ay magkaroon ng pagkakataon para magkaayos. Nakaabang si Rabiya sa kanilang much-awaited reunion, dala ang matagal ng inihandang regalo, isang singsing para sa kanyang ama. Isa raw itong simbolo ng pagmamahal, pagpapatawad at bagong simula. Rabiya's heartbreaking result in her search for her biological father. Noong huling linggo ng January 2025, natapos na rin ang matagal ng paghahanap ni Rabiya sa kanyang Indian-American biological father, si Syed Muhammad Hashmi. Matapos ang maraming taon ng pangungulila at pag-asa, sa wakas ay nagkausap sila sa telepono. Subalit, hindi lahat ng kwento ay nagtatapos sa kasiyahan. Sa kabila ng positibong aspeto ng kanilang pagkakausap, nagdala rin ito ng matinding lungkot kay Rabiya dahil sa hindi inaasahang reaksyon ng kanyang ama. Masaya si Rabiya dahil natuntunan niya ang kinaroroonan ng kanyang ama sa Amerika. Sa pamamagitan ng matyagang pagsasaliksik at pagtatanong, nagawa niya makipag-ugnayan sa kanyang ama sa telepono. Sa kabila ng emosyonal na pag-uusap, umaasa si Rabiya na ito na ang simula ng kanilang pagkakaayos at muling pagbuo ng koneksyon bilang mag-ama. Hindi naman itinanggi ni Rabiya ang pananabik niyang makilala ang kanyang ama ng personal. Matagal niya itong pinangarap at sa kabila ng lahat, ang nais lang niya ay magkaroon ng pagkakataon upang magkapiling silang dalawa kahit sandali. Wala siyang hinanakit o inaasahang anumang tulong mula rito, kundi ang simpleng kagustuhang makilala ang kalahati ng kanyang pagkatao. Subalit, hindi ganito ang naging tugon ng kanyang ama. Sa halip na mainit na pagtanggap, sinalubong si Rabiya ng malamig at mapait na mga salita.
Sinabi raw ng kanyang ama na huwag na siyang magpadala ng mga mensahe at wala raw itong pakialam kay Rabiya o sa kanyang buhay. Ipinahayag din ng kanyang ama na ayaw na niyang magkaroon pa ng anumang kaugnayan kay Rabiya o sa pamilya nito. Labis itong ikinasakit ng damdamin ni Rabiya. Iniyakan niya ng husto ang masasakit na salita ng sariling ama na matagal niyang hinanap. Isa ng doktor at marangya na raw ang pamumuhay ng biological father ni Rabiya sa Amerika. Hindi rin umano alam ng asawa nitong doktor din at kanilang mga anak na may naiwang pamilya sa Pilipinas ang ama niya nang mag-aral ito noon ng medisina sa Amerika. Nang tanggihan siya ng ama, saka lamang niya sinabi rito na isa siyang beauty queen at artista sa Pilipinas. Sa kabila ng lahat, hindi nagkimkim ng galit si Rabiya. Sa halip, inunawa pa rin niya ang naging reaksyon ng kanyang ama. Naiintindihan niyang mahirap tanggapin ang katotohanan tungkol sa nakaraan. Sinubukan din ni Rabiya na makipag-ugnayan sa kanyang half-sister, ngunit hinarang nito ang kanyang mga mensahe dahil sa galit ng kanilang ama. Bagamat masakit, pinili ni Rabiya na mag-move on. Tiningnan niya ito bilang isang pagsasara ng kabanata sa kanyang buhay. Hindi niya itinuring na kabiguan ang nangyari, kundi isang pagkakataon upang maging mas matatag. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!